Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinalagan ni Anne Curtis ang umano'y batas sa bansa na nagpapahintulot na makipagniig ang mga adult na sa mga 12 anyos na bata. Ito'y galing mismo sa post ng UNICEF Philippines na ni-repost ng TV host-actress. Post ng UNICEF. In the Philippines, adults are allowed to have sex with 12-year-old children and claim it's consensual. We are calling the Philippine Congress to immediately pass a law that will increase the age to determine statutory rape. #EndChildRape. Ayon kay Anne, masalimuot man daw ang post na yun ay kailangang seryosohin. “This makes me sick in the tummy.” Dagdag niya, sa edad 12 anyos, “You aren't even legally allowed to get married, vote, get a license yet, but this is allowed?” Maraming netizens ang sang-ayon sa pananaw ni Anne. Nakakaalarma nga naman ang existing law na ito, na dapat lang repasuhin ng mga mambabatas bilang proteksyon sa mga karapatan ng mga bata. Anong masasabi mo sa balitang ito?